Pugihan mo muna sila. Pugihan mo. Dali. Oh, sus, sus. So, ay, sus, Maria Joseph. Pugi mo na. Ay, sus.
Thank you so much po.
Panay ang pogi. Kayong mga nag-rescue ay tig 1K.
Sana all! Sa dagat!
O, Bossing, bigyan mo sila. Ay, si tatay, ay bibigyan ko na lang din po.
Aba!
Kung hindi ka inaboy-aboy ni ate, wala kang ganyan.
Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, bali kaalis nga lang po ng ating mga bisita, sina Ate Winnie at saka po si Kuya Edgar. Yan, sila po ay from Hawaii at nagbabakasyon po dito sa Pilipinas. Ang probinsya po nila ay sa Ilocos nga. At bago po sila pumunta sa kanilang probinsya ay dumaan na muna po dito sa atin, sa Infanta. Maraming salamat po sa inyong pagbisita dito sa amin. Salamat po sa paglalaan ng oras at panahon. Talagang hindi po biro yung layo ng biyahe pagpunta dito sa amin. Tapos ay sigsag pa ang daan. Talaga pong mahilo. Kaya thank you po sa pagpunta po ninyo. Salamat din po sa lahat po ng inyong mga pasalubong. Sabi ko nga po ay pwede naman kayong bumisita dito kahit po wala kayong pasalubong. At kanina po bago po kami magpunta sa palaisdaan ay inabutan po ako ni Ate Winnie ng dalawang sobre. Ito daw pong isang sobre ay para dun sa ating mga rescuer. <laughs> Ikukwento ko lang po. Kaninang umaga po, meron po silang tinuluyan ditong resort sa Dinahican po. Ay kanina pong umaga tumawag sa akin si Ate Winnie at yun daw pong sasakyan nila ay nabahura. Yun daw pong gulong ay lumubog daw po sa buhangin. Kailangan daw po ng mga magtutulak. Ay nagkataon naman po na si Bossing ay nasa bayan. Nung dumating po si Bossing, ay yun, to the rescue, agad-agad po yung nagpunta siya doon. Yan, nagpunta nga po sila doon sa Dinahican para tulungan po yung nakabaon na, yung nabahurang sasakyan. Pero pagdating po nila doon ay okay na. Yan, at may mga tumulong na po sa kanila doon. Ay kanina po, hindi ko sukat akalain na magbibigay si Ate Winnie ng 5K para po ito dun sa limang tao na nagpunta po roon kasama ni Bossing. Si tatay po sana ay kasama rin, kaso wala na nga pong masakyan, kaya hindi po siya nakasama. Ay bibigyan ko na lang din po si tatay dito po sa bigay po sa akin ni Ate Winnie. Gawa ng, ito naman po isang sobre.
From Winnie and Ed to Ate Nels and family. Ito naman pong isang sobre, may laman po itong 2K. Yung 1K nga po, ibibigay ko na lang din kay tatay. At meron din pong $100. Ito daw po ay sa akin. Tapos may tatlong $50. Yun daw po ay para kay Adjaw yung isa, para po kay Hysen, at para po kay Teo. Yan, maraming maraming salamat po, Ate Winnie. Siguradong magiging masaya po. Lalo na yung ating <laughs> mga rescuer. Hindi po nila alam na may 1K po sila. Ayan, maraming maraming salamat po ulit, Ate Winnie, Kuya Edgar, at sana po ay more blessings pa po sa inyong buong pamilya. At sana po ay mag-enjoy po kayo sa inyo pong bakasyon. Mag-ingat po kayo lagi. God bless po. Thank you po. Kanina bago sila umalis ay kami ni Adjaw ay nag-aano ng alimango. Ay kami inabutan. Si Adjaw ay binigyan din. Tapos may iniabot din sa akin. Ito ay para daw kay Nanay Sonia.
Ay, thank you po.
Tapos ay ito ay kay Maloy. Maloy, oh. Nasaan kaya si Shane? Ito ay kay Andres na lang ni ano ah.
Thomas.
Ni Thomas.
Ay, thank you po.
Tig 500.
Si Thomas ay nandito sa Salamat po.
Oh. Tapos
Salamat po.
Thank you po, Ma'am Wenny. Ako po binigyan din po kanina ni Ma'am Wenny ng 1K.
wow! Oh, Shane, sa iyo daw ito ah.
Thank you po.
Wow, thank you po. Ah, si Teo na may meron din, mamaya ko na lang ibigay. Tapos meron din si Dudut, pambaon.
Salamat po.
Ah, pambaon mo yan. Si Gio po at saka po si Dustin ay may tig 500 din. Ibinigay po kay Adjaw. Nasa mama yung inyong pera. Adjaw. May ipinapabigay sa iyo si Ate Winnie. $50.
Salamat po, Ate Winnie. Ito po ito na ano, tangke at saka po na burner.
Wow. Salamat po.
Salamat po.
May pambili na po si Adjaw ng tangke at burner para sa kanyang bagong bahay.
Paglipat namin. <laughs>
<laughs> Kaya ako'y nandito ay meron kaming subscriber na nagpunta sa amin, bumisita. Ay may pinapabigay sa iyong $50.
Wow, thank you po.
Ayan ay from Ate Winnie at Kuya Edgar.
Thank you po, Ate Winnie at Kuya Edgar. Salamat po. Malaki pong tulong po ito sa amin. Thank you po.
Ayan ay ano ah, ikaw na lang magpapalit. Huwag mo yuyukusin at baka hindi mapaltan. Ilagay mo lang, isingit mo sa notebook para hindi magusot.
Oh, yun. Lalagay ko na. Thank you po ulit. Salamat po.
May pambaon si Talalay. May bibigay daw pong isda sa akin si Hysen. Wow, nakaiyan na ikaw, Salmon.
Oo, sariwa yan. Salmon.
Ay kayo, baka kayo walang ulam.
Ay, meron naman.
Meron.
Luluto nga si Ate mamaya.
Ay, salamat. Nakaulam pa. Thank you, Hysen, RJ. Ay, kami tutuloy na rin ang kuya.
Oo.
Inihatid ko lang nga iyan.
Oo.
Thank you so much sa isda.
You're welcome.
Milot, sina Ate Winnie ay may pinapabigay.
Bakit?
Kay Teo.
Wow!
Wow, $50.
Wow, thank you so much po. Thank you so much po, Ate Winnie, sa bigay po ninyo kay Teo. Bo, nagkakalap your hands.
<laughs> Pugihan mo muna sila. Pugihan mo. Dali.
Pugi daw, pugi.
Oh, shoes, shoes. So, ay, shoes!
Napugi, mama.
Maria Joseph. Pugi mo na. Ay, shoes!
Thank you so much po.
Panay ang pugi. Pugi mo na, pugi. Ayan po, at nandito na ang mga rescuer. <laughs> Na hindi naman umabot.
Si Bal, si Bal, si Bal.
<laughs> Sino pa? Ah, si Bal. Ah, teka, wait lang pala. Tatawagin ko. Kanina nga po sila ay paspas pagpunta doon sa Dinahican. At nabahura po yung sasakyan po ng ating subscribers. Ay, pagdating naman daw po doon nakaahon na. <laughs> Eh, ang nagpunta ay si Bossing, si Paring Edgar, si Kuya Taran, si
Pag may napahora,
Tilat, at saka po si Bal. Si tatay po sana ay sasama, ay kaso wala na pong sasakyan, kaya hindi na pinasama.
Sasakyan at si Parang ay nasa plano.
Ay nagbigay sa akin ng 5K at kayong mga nag-rescue ay tig 1K. <laughs>
Sana all! Ako sa dagat!
O, Bossing, bigyan mo sila.
Ano sabi niya?
Mag-espada muna.
Mag-espada.
Ay, si tatay, ay bibigyan ko na lang din po.
Aba! Aba! Nakapagbuhat! May pangdagdag sa
At
Ang bal.
pagpakamot.
si tatay po talagang sasama ay hindi lang po nakasama.
Bal. Nakahawak na ba ako? <laughs>
<laughs>
Salamat, salamat. Kahit wala kaming ginawa.
Salamat po. Salamat kay Ate Winnie at Kuya Edgar.
Salamat po.
Ang pangalan mo.
Tinatapon.
Magaganda po ang ngiti nila. Salamat po, Ate Winnie at Kuya Edgar.
Ito ba yan eh?
Kung hindi ka inaboy-aboy ni ate, wala kang ganaya.
<laughs>
Parang may lima.
Babae.
Kapag puno, hindi pa yung sinupuno.
Yan, at kami po ni Bossing ay mag-unboxing po ng pasalubong po sa amin ni Ate Winnie at Kuya Edgar. Ayan, ito po ay dinala po nila dito ay nakalagay sa balikbayan box.
Opo! <laughs> Hindi pinapansin. O, pakalong ka sa lolo. Lolo, kalungin mo muna po si Teo.
Halika.
Oh, punta ka doon.
Ka.
Ba, nasaan yung kay Teo yung butch?
Yan, mag-unboxing na.
Ya.
Ba nga pala, kuhain mo.
Kunin ko.
Boom. Halika.
Maisama. Yan po yung nakalagay doon sa balikbayan box ay pinatanggal po at pinaglagyan po nila ng mga ano.
Halika rito.
Wow! May gagamitin na sa fish pond. Sa Ariste.
Ayan. Bali, ito po ay tinanggal ko na po sa box. At ginamit po ni na Ate Winnie uli yung box.
Halika rito mo.
Ayan. Thank you so much po, Ate Winnie, Kuya Edgar. Dito po, mag-unboxing na po kami. Punta na doon tayo sa lulo. Kalungin mo tating sasali sa unboxing.
Pakinggan muna natin to.
Okay na ito ko. Ikaw mag. Wow! My boots! <laughs> Nasaan yung kabak?
Thank you po.
Wow! Thank you po! Bibigay mo sa mama at nang masukat. Oh, hawak, baby ko.
Thank you po. Coffee mate.
May coffee mate. Salamat po. Meron din pong pamintang buo. Wow!
Thank you po.
Dito mo lang ulit, busing at mama, ibabalik ulit natin sa box.
Merong pamintang durog.
Durog.
Thank you po.
At may, wow, magandahan eh.
Bell pepper.
Buo-buo ang dahon. Meron pong dahon ng laurel. Maganda po at buo-buo. Pag kami pinabili dito sa bayan ay hindi na po buo-buo.
At may kape.
Oh. Durog-durog na po ang dahon. Ay, ito, oo.
Nag-isip si Mama, nakasulat na ba?
Buo. Salamat po.
At may Knorr. Pampasarap.
At may alak.
Ano? Malaki ito.
Oo.
Wow.
Dadagdag natin sa iyong collection. Marami ka ng alak.
Balik na mo, baka may expire.
Wala yata ang spare ang ganay. Ah.
Hindi, yung binabait mo kay Milo.
Dito mo busing ah. Baka mabagsak.
Baka masira.
Salamat po.
At may, ano ito?
Siplak. Mga siplak po. Thank you po. Pang Sharon.
At may
At may, ikaw na magbuhat na yan. Mabigat.
malagkit.
Na bigas.
Tatlo po ito.
Tatlong balot.
Thank you po.
Salamat po.
Hindi ko na po kukunin.
Panghanda natin sa birthday ni Teo. Magpapa, ano tayo? Itong, ang tawag dito, ah.
Gamay.
Ay.
Yung sinukmani. Honey, salamat po. Ibabalik na po muna uli namin dito sa box.
Parang hindi na kasya.
Kasya yan. Baba mo na, bossing, at dito na tayo sa isa. Ayan na. Thank you po! Dito naman po kami ah.
Kabila.
Kabila.
Wow!
Ito po ibigay din sa amin ah, itong cooler.
Thank you po. Oh! Ano mahal ko ito?
Wow! Pangtalingagngag! <laughs>
Cotton buds.
At iyan ay, wow!
At wow!
Angat mo, bossing.
Ano ito?
Parang ay kay Teo.
Ba? Kay Tiyo. Bo.
Wow!
May isang short, dalawang t-shirt, may isang jacket.
Aba, may pamurma! <laughs> Buksan mo, bossing!
Tama-tama.
Buksan mo!
Tama-tama sa birthday niya.
Wow! May pamurma! Kasi may short at may polo at
Polo,
Wow!
may t-shirt.
may t-shirt.
Thank you so much po.
Tatlo. Ipapakita mo sa vlog mo. Ay, sa vlog na lang po ni Midot. Ito na lang po magbuklat. Ito mo ayaw kay Midot.
Oh! At ang hindi makalimutan ng lahat, snake na walang ulo.
Chocolate.
Chocolate snake.
<laughs> Ah, pang-syaro na naman, si Plak. Doon mo busing yung si Plak. Ay, tayo wag! No!
At mayroon na naman! May libre pang baso.
Wow!
Diyan.
Jack Daniels. Aba, dalawa ng ganyan mo, busing. Bupa, may isa pa.
Thank you po.
Iya, salamat po. Nadadagdagan ng alak ng busing na may maipagpagawa natin ng maayos na lagayan diyan. Ah.
Natanong daw nga ni Kuya Raul kung nainom ko na.
Oo nga. <laughs> Hindi pa po.
At wow!
Wow, maganda.
Kay Idro.
Kanino yan?
Siguro.
Sa iyo, busing?
Kay Idro siguro.
Honey.
Di kasya kay Papa.
Ha?
Kasi nga sa kanila.
Di kasya.
Malaki, honey. Sa papa talaga.
Di kasya kay Papa.
Oo, hindi kasya kay Baluag.
<laughs> Salamat po.
<laughs> Kay nagagawa kayo ay baka pag hindi kasya sa akin.
<laughs> Thank you po. Oh, may t-shirt.
Wow! Ito.
Ganyan mo ah. Oh.
Mine.
Kanino yung kasya? Hindi yung kasya sa iyo.
Hindi nga kasya sa akin ito.
Gusto mo Milot?
Sa kanila, kaya wala yung mga anak mo. Wow! Oh, wow! Ganda.
Kay Drew yung iba, kay Bal.
Kay Idro ni Bal.
Oo. Patingin daw.
Saka kay Kim.
Oo.
Kay Troy, yung malaki.
Kay Drew na lang. Walang pangalan, boss.
Wow! Ito ang maganda, sando.
Ayan, bigay mo kay Bal. Iyan.
Kay Bal. Ganda.
Tingin, Papa.
O, dito ko na lang yung kay Bal ah. Salamat po.
Parang may ganay na siyang sando.
Ay, okay lang. May siya maraming pang ano.
Oh, ito.
Kay Kim na lang ito. Thank you po. Nene!
Ito ang akin siguro, malaki. <laughs> Halata yun.
Oo.
Halata.
Oo, sa iyo. Salamat po.
Ito, kay Baldito.
Gusto ni Bal ito.
Bossing.
Yun na lang kay Drew yung isa.
Mamaya ka. Bo, may ano yan, wallet?
Bo, ang wallet na maswerte.
<laughs> May wallet po.
Palitan mo na yung wallet mo.
Lagayan lang ng kawan.
Ano?
Mga ID. Ay, hindi lagay ng pera.
Wow. Gusto bumaba na ito ah. Oh, wala, diyan ka. Oh.
$10 ang laman.
<laughs> Oh, diyan ka. Gusto mo diyan?
Mama, mama, baka patumba.
Hindi, tawa ko naman.
Dapat ang laman ay libuin.
Ay, ka naman ito. Dali, mag-unboxing ka na. At may! Wow, toothbrush.
Ito, pa kay Diyan ah.
Kailangan ito.
Hindi.
Malaki.
Ito, malaki.
Malalaki.
Thank you po.
Tama-tama po't minsan ay si Idroy nadating ngayon naiiwan ang toothbrush sa Maynila. Ay walang toothbrush.
Wow, ito magandang pangkuwan.
Bigay mo kay Bal at nang may
Sasama sa laot.
Sweater. Oh.
pampakatan. Eh, ganun maharap mo.
Maganda pa man din.
Magsasama sa laot, sa Zambales.
Oo, yeah, bigay mo kay Bal.
Dito ko lang at hindi naman.
Ay, dito na nga. Ay, binubukod na nga yung kanila.
At my guest room.
Thank you po. Ano gusto?
Sara na yung wallet ko, mama.
Gusto mo, Milot?
Ito, walang tangkay. Bah, may $10.
Gusto mo nito? <laughs> Maganda.
Bigyan mo kami dito, kay Mil oh, tuwalya.
Yung akin ay sara na yung zipper.
Gusto mo?
Aba!
Wah, may Toblerone.
May pangalan yata.
Papauli. 6 pieces. Tob.
May pangalan daw.
Ano yun?
Ba, may $10. Oo, oh, may $10. Ay, Milot na lang daw po ito.
Tuwalya.
Thank you so much po.
Jacket. Ito maganda oh.
Milot, oh, sa'yo na lang ito. Milot, isama mo sa vlog mo o kaya sa vlog ni Bal. Thank you po.
Parang pangakan ito, busing. Bah, ay nakaipit pa.
Ito isa pong tuwalya ay ibibigay ko na lang na Milot.
May dalawa yung short.
Yung isang tuwalya po ay kay Kim para pag-aaral niya ng college. May bago siyang tuwalya. Thank you po. Ito po ay kay Bossing. Wow, thank you po.
Ito maganda busing gagasutin sa pagkas.
Ito po, meron pa. Wow, parang ito sa akin kasya.
Ito gusto ko busing suot kahit oy.
Salamat po.
Ito lang susuotin ko sa birthday ni Tiyo.
Ay, ikaw.
Na ako'y maganda, maginhawa.
Yan po, bali tapos na po kaming mag-unboxing ni Bossing. At maraming maraming salamat po ulit kay Ate Winnie at kay Kuya Edgar. At sa lahat po ng kanilang mga kasama, pagpunta po rito, maraming maraming salamat po sa inyo.
Pasalubong.
At salamat po sa inyong pasalubong. Salamat din po sa pagpunta po ninyo dito na kahit napakalayo ay talagang kami po inyo pang sinadya. Salamat po at mag-iingat po kayo lagi. At sana po ay huwag po kayong madadalang pumunta dito sa amin. Yan. Thank you, thank you so much, Ate Winnie.
Thank you po.
Kuya Edgar, salamat po sa inyo.
Salamat sa inyong pasalubong.
Salamat po sa pasalubong at dun sa cash na ibinigay ninyo. Talagang malaking tulong na po yun sa amin. At tuwang-tuwa sina Bossing, <laughs> yung mga rescuer.
Oo. <laughs>
<laughs> Salamat po.
At ibinigay po namin nung hapon na ito, tuwa sila doon.
Thank you po. Sana po kahit sa maikling oras na tayo po ay nagkasama, nagkabanding po dito sa amin ay sana'y naging masaya po kayo. Sana'y nag-enjoy po kayo sa pagpunta po ninyo dito. Yan, maraming maraming salamat po ulit kay Ate Winnie at kay Kuya Edgar dito po sa mga pasalubong po sa amin. Yan, may malagkit na bigas, may alak ni Bossing, may coffee mate, kape, at mga sangkap sa pagluluto. Yan, maraming maraming salamat po ulit. Thank you, thank you so much po ulit, Ate Winnie at Kuya Edgar.